Punta tayo kay Ding Dong.
Ay, Dingdong! Talaga?
Oh. Uy, Lynn. Ano?
Ano?
Ano? <laughs> Kala mo kasi, kasi sino akala pumasok?
Akala ko si Dingdong.
<laughs> Ano?
Ano? Ano yun?
Ano gagawa mo?
Magsiselfone! Ano, ano na naman siya?
Tara.
Saan? Ano? <laughs> Ano gagawin?
<laughs> Ano ba't excited ka? Sama mo ko sa C R. <laughs> Si C R ako.
Ano ba naman yan? Ano ba talaga?
Hindi nga.
Ano?
Ano nga?
Ano? Ako nga nagsasabi sa'yo kung ano eh.
<laughs> Punta tayo kay Ding Dong.
Ay, Dingdong! Talaga?
Oh.
Dingdong, pupunta kami.
Oh. Oh.
Pupunta tayo.
Oh.
Eh, iwanan ko na yung cellphone kaya hindi na siya mag-chat na.
Teka lang, bakit? Siyempre maliligo ka.
Maliligo ako?
Maligo ka muna, amoy lumpiang wrapper ka eh.
Anong lumpiang wrapper? Hindi! Mabango naman na ako.
Ano, okay ka na yun. Ano ka na lang? Ano lang gagawin mo?
Mami make up! Eh, tingnan mo, nag-make nag-make up ako.
Ah, sige.
Dadagdagan ko pa rin ito.
Ah, tara.
Tara, ano na?
Ano tayo? Sama mo ako, ha?
Oo, oo.
Sigurado ka sasama mo ako.
Ah! Basta po. Ayun na naman, may nag-video ka na naman.
<laughs> Ay, parang nga pag nagkita kayo, di solid.
Baka kunyari naman yan.
<laughs>
Ah! Talaga pupunta talaga tayo kahit hindi na siya mag-chat sa cellphone ko.
Hindi na, didiretso na. Pinapapunta kasi niya tayo eh.
Hala, nakabahan ako.
Alam mo saan tayo pupunta?
Hmm, saan?
Binismall Canal.
Ha?
<laughs>
Talaga? Ah! Nakaka-excited na ako!
Excited.
Excited na ako, please.
Hindi ka na ma, ano, hindi ka na ma-stress, ano?
Hindi na ako mag-i-stress pero napapalit ng galit.
<laughs> Stress? Halika, halika, dali. Ano gagawin mo?
Mang make-make up ako.
Ah, sige na. Tara, dali.
Make up.
Let's go.
Let's go!
Lin! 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 Oy! Tara na! Bakit?
Ano tawa mo?
Ba't ganyan yung ano mo?
Nag-make up na ako.
Ah?
Nag-make up na ako. Sabi mo pupunta.
<laughs> Tangina lang yan. Parang...
Sabi mo pupunta tayo kay Bebe.
Sino, bebe?
Bebe ko Dingdong.
Tangina, parang kang spa, espasol eh.
Bilisan mo na! Ang daming arte. Iniwanan ko na pati cellphone doon, pati pitaka ko.
Oh, tara.
Tara.
Halika na. Ay, nga, alis muna kami. Ay, nga. Punta muna kami sa ano.
Ingat kayo.
Ha? Punta muna kami sa ano.
Ingat kayo. Punta kayo Dinda.
Ha?
Punta kayo Dinda.
Hindi. Magkakarwash lang. Pa-prank ko lang to.
Tang ina mo.
<laughs> Len! Halika na, Len!
Ah! Bili mo ako ah.
Tara na. Oo, sige. Tara. Ano, ready ka na?
Mm-mm, ready ready na ako.
<laughs> So guys, pupuntahan natin. <laughs> Sinamahan kasi ako ni Annalyn eh. Uh, ayan, ready ka na?
Ready na. Ready na ako papunta sa baby ko.
Uh, oh, tara. <laughs>
Ba't tuwang-tuwa ka?
Ay, natutuwa lang kasi ako kasi syempre papasyalan natin siya naman sa bahay nila.
Okay.
Yes, yes, yes.
Yeah.
<laughs> Uh, uh,
Pupunta ko na yung baby love ko! Baby love ko! Ding dong! Baby love ko!
uh.
Tuwang-tuwa?
<laughs> Gago. Oh. Ay, sa loob siya eh. <laughs> Yes. Eh.
Jovan!
<laughs> Bakit?
Ano to? Bakit mo pinagbubuga yung mga... Bakit pinagbubuga mo mga bumbero?
Di ba pero?
Ano mo pa parking?
Ano ba gagawin?
Hmm. Sabi mo kasi, pupunta tayo sa, sa baby ko!
Oh, eh, eh, mag sabi mo sasamahan mo ko.
Ano sasamahan? Sabi mo pupunta natin doon sa baby ko!
<laughs> Papakarwash lang ako. Oy!
Ayoko na! Sasakay na ako, game!
Jeep, ba't sasakay ka, Jeep? Oy!
Wala akong pakialam sa'yo!
Oy!
Sabi mo pupunta tayo sa baby ko, tapos wala na lang pala!
<laughs> Oy, liga! Lin!
Basta!
Gago. Yo, hello, what's up mga kahus? Tuloy lang sa goodbye. Peace up, peace up. Let's go!